You are lying! Come again, sir? You are lying!
Kamusta mga aso ni Libayan? <laughs> Okay, babae dyan. Lang yan, isang, ano, isang araw lang yon. Panik agad silang lahat. <laughs> Isang weekend lang yon, guys. Anyway, isang araw nga lang sa weekend eh. Anyway, okay, game, mga kutsero, no? Meron po ako nakuhang impormasyon. Oo. May nakuha po akong impormasyon galing sa ating ano, dating sa galing sa ating ano, puting daga. Galing po sa ating dagang Costa, guys. Oo, galing po sa ating dagang Costa. Mm-hmm. Uh, pero bago tayo pumunta dyan sa balita na yan, oo. Dito ho muna tayo, introhan ho muna natin. Kasi ho kahapon, eh, may lumabas ho yung balita. Mm-hmm. Ano ho yung balita? Ito. Ayan, oh. forty SOCMED users, platforms, um, platform reps invited to House fake news probe. Ayan, oh. forty, guys! Oo, silhouette forty. A total of forty social media personalities representatives from various online platforms have been invited uh, to the House of Representatives Tri Committee's first hearing this Tuesday. Actually, nakita ko rin yung listahan. Ang dami, forty nga, oo. Mm-hmm. Isa dito, kaibigan natin, oo. Uh, pero mga kotsero, merong ano, merong uh, may impormasyon ho akong nakalap. Mm-hmm. I can only verify yung sa isa. Siyempre, kaibigan ko yung isa. Um, so, na-verify ko na sa kanya. Na natanong ko na siya, what's the deal, et cetera, et cetera. And, um, personally, I have received information na hindi makakapunta sa hearing bukas. And nung sinabi niya sa akin yung reason, sabi ko, ay, oo, wag kang pumunta. <laughs> Sabi ko sa kanya. Pero, pero, I have received information, oo, I have received information na ibo-boycott ang hearing bukas. Oo. Oo, hindi ko alam kung uh, gaano katotoo yung impormasyon na yan, pero meron hong nakarating sa akin na unti-unting nagpupulasan itong mga inimbita. Mm-hmm. Nag-usap-usap daw para i-boycott. Tumawag sa akin yung dagang Costa eh. <laughs> Sabi, Coach, oh, may balita ako sa iyo. Sabi, okay, di kinuwento na niya. Hmm. May impormasyon daw silang nakalap na ayun nga. <laughs> Actually, hindi naman ako naniwala nung una. Hindi ako naniwala nung una. Sabi ko, hindi, matatapang yan. Maisug yan. <laughs> Hindi yan, pupunta yan, mga maisog yan eh. <laughs> Di ba? Di ba yun ang yabang nila? Maisog! Oh, maisog kami, maisog! Oh, yun ang yabang nila eh. Oh, maisog yan, pupunta yan. Mm-hmm. Pero, nung nakita ko mga post nung iba sa kanila, oo, yung iba lang naman, hindi naman sa kalahatan. Oo. Yung iba, maliban dun sa nakausap ko ha, kasi again, madaling makontak sa akin yun kasi kaibigan ko yun. So, <laughs> nung nakita ko yung mga post nila, ay, ay, naglalabasan ng excuses! <laughs> Naglalabasan ng palusot! Ayan, gano'n, di ba? Nakakatawa. Puntahan natin yung isa. Mm. Puntahan natin yung isa. <laughs> Wala yata mga to. Ito, hindi natin masyadong ano, hindi natin masyadong ibabash kasi babae, alam niyo naman, hindi tayo nang babash ng babae. Hindi katulad ni, well, unless nagpapanggap na babae. <laughs> O kaya yung ano, tawag dito, mga babaeng katulad ni Maharlika, ayun, okay lang i-bash yung mga gano'n. Eto! Oh, sabi ni M J Quiambao Reyes. Oh. Uh, sabi niya, I am currently out of the country on a long-planned trip and have not received any formal invitation from the House of Representatives. I only learned just now that my name was included among the social media personalities invited for the hearing on fake news and disinformation. Oh. Mm-hmm. I am neither a purveyor of fake news nor a payroll or nor in anyone's payroll. In fact, I do not even consider myself a blogger. Okay. Like millions of Filipinos, I am simply exercising my right to free speech and advocating for the best interests of my country and my people. The nineteen eighty-seven Constitution of the Republic of the Philippines, Article three, Section four clearly states, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press. Arte, you know? Or the right of the people to peaceably assemble and petition the government for the, for the redress of grievances. Yeah. I have always exercised my constitutionally guaranteed freedom of expression fearlessly, but also, as always, responsibly, and always within the legal boundaries for many years now. No amount of com-com and scare tactics can prevent me from doing so. Not then, not now. I am not a Filipino for nothing. Ay, may ganun. Oo, meron naman tayong ano eh, Zoom. Hindi ko kayo pwede mag-Zoom? Bawal ho ba ang Zoom kung nasa ang bansa kayo ngayon? Wala bang Zoom? Akala ko ba may Zoom? Oo, di humarap ka kahit naka-Zoom, humarap kayo. Okay lang yun.
Mm-hmm. Lagi ako nga, may mga nai-interview online eh. Oh. Si Presidente, na-interview ko online. Si D N D Secretary, na-interview ko online. Oh, Diyos ko naman. Hindi na kailangan ng personal appearance. All you need is an internet connection and some applications that can do remote teleconferencing. Oo. Tulad ng Zoom. Oo. Hindi na ako kailangan magpalusot. Mm-hmm. Tapos may nag-comment sa kanya. Nabasa ko yung comment. Nagkataon lang naman, pag-click ko ng comments, yun ang unang su- sumalubong sa akin. Sabi ni M J, may tamang lugar at paraan. Ito yung sabi niya, ayan, no? M J, yan. M J Quiambao. Sabi niya, may tamang lugar at paraan para po sa sinasabi mong pagsupalpal sa kanila. Oo, sabi. Hindi po yan sa Kongreso o sa lugar kung saan may immunity ang mga taga-usig at walang laban naman ang mga resource person sa kung paano sila maaaring tratuhin base sa, ka, sa mga nakaraang kaganapan. Uy! Ah, implied bias mo yan. Okay lang yun. May bias ka. Pero it doesn't necessarily mean that it is valid. Mm-hmm. The fact na may label na narco-bloggers, pogo bloggers, only goes to show na di pa man nagsisimula ay may bias na at may panghuhusga na, sabi. Mm-hmm. Well, mga kutsero, ito po kasi, if I'm not mistaken, ay base sa mga reports na nakuha sa kanila. Oo, base sa mga reports na nakuha sa kanila. So, if the label is wrong, kung mali po na tawagin kayong narco-bloggers or pogo bloggers, then sabihin nyo dun. Hindi naman siguro kayo makokontempt kapag kayo ay sinab- pag nagsalita ho kayo doon at sinabi nyo na hindi ho ako narco-blogger, hindi ho ako pogo vlogger. Hindi naman ho kayo makokontempt doon, hindi ho ba? Makokontempt ba kayo doon? I doubt. Mm-hmm. I doubt. Hindi. Diba? Maisog daw eh. I'm not a Filipino for nothing, guys. Diba? Wala namang masama doon eh. Kung sasabihin nyo sa hearing, hindi po ako narco-vlogger, hindi po ako pogo vlogger. O di hindi. Hindi nga lang kasi mga kotsero, may mga ibang tanong. Feeling ko kasi, ito yung kinakatakutan nila. Saan mo nakukuha yung impormasyon mo? Ayun. Ibang tanong kasi yun eh. Oo. Kung hindi ka narco-vlogger at hindi ka pogo vlogger, saan mo nakuha yung impormasyon mo? Sinong nag-feed sa inyo ng mga inyong pinopost? Ay, iba yun. Oo. Yun yung mga tanong na mahirap sagutin. Oo, yun yung mga tanong na mahirap sagutin. Sinong nagpapadala sa iyo ng mga fake news na ikinakalat nyo?
Sinong nagbibigay sa inyo ng ganitong impormasyon na pinapakalat sa inyo? Hindi na yung bayad, mga kutsero. Ako, mga kutsero, ay, hindi ako masyadong interesado kung bayad sila o hindi. Kasi, you know, mm, alam naman natin, tatanggi lang naman nila yan. <laughs> Pero ako, mas interesado ako, mga kutsero, saan nanggagaling? Mm, yon ang magandang tanong kasi. At yon ang mahirap sagutin. Yun ang mahirap sagutin. Alam nga namang sumalo sila para kay Digong. Sabihin nila, ako po, ako po ang gumawa. It's all in my head. O di fake news ka nga. Huli ka. Dapat kang kasuhan. Dapat higpitan pa ang ating libel laws. Diba? May seminar sa Baguio ang mga social media trolls. Oh my God, I wonder why. <laughs> I wonder why. Of all places, Baguio. Meron ba? Ito, ito yung pinakagusto ko, yung kay Mark Lopez. Ayan. I'm being warned. It's a trap. Uy, trap na ngayon? Trap na ngayon? Ayan. Akala ko ba? Uh, sa wakas. Sabi kasi, <laughs> siya rin nagsabi niyan eh. Sabi, yehey, sa wakas, makakaharap ko na din si Congressman Dan Fernandez at pati si Cong Ace Barbers. Masaya ito. Oh, ayan. Oh. Sabi niya. Akala ko ba masaya? Tapos ngayon, biglang, it's a trap. It's a trap. It's a trap. Ano nangyari? What changed? Ano nangyari? So, ano, na nakukumpirma na ba yung chismis na nakarating sa akin? Na magkakaroon ng pulasan, magkakaroon ng boycott? Mm-hmm. Diba? Anong kanya-kanya silang excuses? Pero ba ako narinig kanina sa vlogger din, yung ano, yung ghostwriter ni Sara. Sabi ni ghostwriter, <laughs> dapat daw si Bongbong Marcos nasa hearing din kasi vlogger siya. Oh, di ba? Mm. <laughs>
You are lying. Come again, sir? You are lying.